Hindi mo to pinanood ng aksidente, may dahilan kung ba't ka narito. Ako si Kamatayan, at ito ang Aswang After Dark. Taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, Bacoor, Cavite. Isang grupo ng magkakaibigan, Eric, Jeremy, at Nico, pawang mga estudyante sa high school, ay mahilig sa mga nakakatakot na kwento. Madalas nilang puntahan ang lumang bahay ng lola ni Jeremy tuwing Biyernes ng gabi. Isang bahay na may mga antigang gamit at isang napakalaking salamin sa lumang banyo. Ayon kay Jeremy, ang salaming iyon ay galing pa raw sa Espanya, at dinala ng lola niya noong panahon ng Kastila. May mga bitak ito sa gilid, at kapag natama ng ilaw ng kandila, para bang may nakasilip mula sa loob. Isang gabi ng tag-ulan, habang bumubuhos ang ulan sa labas at kumukulog, naisipan ni Eric na subukan ang Bloody Mary Challenge. Nagbiro si Miko. E di sige, patayin natin ilaw, hawak tayo kandila, harap sa salamin. Sabay-sabay, Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Tawanan. Walang naniniwala, pero ginawa nila. Tumayo silang tatlo sa harap ng salamin.
Tumahimik. Tanging kandila lang ang ilaw. Sabay-sabay nilang binanggit ang pangalan. Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Walang nangyari. Katahimikan. Pero napansin ni Jeremy, may pang-apat na anino sa salamin. Isang babaeng nakaputi, duguan ang mukha, nakangiti, hindi siya nakagalaw, nanigas. Si Miko, napaatras at natapilok. Si Eric, nagsindi ng flashlight, at biglang bumukas ang gripo ng banyo. Malamig, may halimuyak ng dugo. Kinabukasan, natagpuan si Jeremy sa loob ng banyo. Nakasandal sa dingding. Nanginginig. Nang tanungin kung ano ang nakita niya, ito lang ang sinabi niya. Hindi na yun salamin. Para na siyang bintana, at siya, nasa kabila, pero papunta rito. Hindi na siya nagsalita muli. Naisugod siya sa ospital. Diagnosed with catatonic schizophrenia. Hanggang ngayon, ang salamin sa lumang bahay ay natatakpan ng puting tela. Maraming nagsasabi, alamat lang si Bloody Mary. Pero sa tuwing may magtatangkang banggitin ang kanyang pangalan sa harap ng salamin, may isang kaluluwang sinusundo.
Dahil ang salamin ay hindi lamang refleksyon. Ito ay pintuan papunta sa kabilang dako. Ako si Kamatayan. At ito ang Aswang After Dark. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-comment kung ayaw mong ikaw naman ang sunduin ko sa salamin.